Ito yung paresan ni Manay na worth of the price ang 120 pesos. Dahil meron ka ng lechong kawali, meron ng chicharong bulaklak, may kasama pang isang buong nilagang itlog, may mga beef chunks na rin, naka-Java rice ka na, at free soft drinks pa. At located lang ang paresan ni Manay sa mismong ilalim ng overpass ng Blue Bus at Palar pinagsama, Taguig.
Bossing, magandang gabi. Anong name natin, boss?
Angelo po. Pares ni Manay po.
Pares ni Manay, no? Ano yung offer natin pares dito, boss?
May lechon pares, may regular pares na beef.
Magkano yung regular na pares nyo lang, boss?
60 with rice po.
60 with rice. Ito yung ano mo, sir. Yung pares mo.
Sa overload po.
Ayun yung pares niya, sir, overload.
Opo.
Ayun yung mga laman.
Overload naman po, may soft drinks, may egg kasama na po.
May isang buong itlog, nilaga.
Opo.
Sabay, ano mga ano na, may chicharong bulaklak?
Opo. May chicharong bulaklak, may lechon kawali.
Kasama to lahat.
Opo.
Grabe, sulit. Sige boss, order na ako na na. Order na ako ng overload pares niyo, sir.
Ito po yung ano,
Ayan, ayan sir, may ribs. Ribs ba yan, sir?
Ribs po.
Tapos niyan, sir, ano next? Merong lechong kawali.
Lechon kawali.
Gano'ng kalaki, sir, yung lechong kawali, sir?
Bali, half lang siya.
Half lang yan, sir. Yan.
Ito na po yung sunod po.
Ano yan, sir? Lalagay mo, sir?
Bulaklak po.
Gano'ng kadami naman, sir?
Half lang.
Yan, grabe. Overload, overload.
Yan po.
Yan, sige. Ano, sir, yung final, sir?
Sa sabaw na po.
Lalagyan na ng sabaw. Sige nga, sir, palagyan ng sabaw, sir.
Mainit po.
Pwede manghingi ng taba?
Meron po.
Unlimited yung taba, sir. Ayan, oh. Sheesh.
Ito po yung rice po namin sa Pares ni Manay.
Java rice, sir.
Po siya.
Yun, grabe. Ay, mga katikim, dito tayo sa ilalim ng overpass ng Blue Bus at Palar, Taguig City. Sabay may nakita tayo ditong Paresan ni Manay. Yan. Overload. 120, guys. May lechong kawali, may chicharong bulaklak, sabay may itlog, sabay unlimited taba, sabay may beef pa, guys. Yan. Maganda dyan, naka-Java rice. Sabay may soft drinks pa, 120 lang. Nag-open nga pala to 24 hours at araw-araw pwede nyo silang doon. Tikman muna natin yung pares na walang timpla. Yan, para malalasahan natin yung sabaw niya. Para siyang retiro style yung sabaw niya, pero hindi manamis-namis yung kagandahan dito. Parang may konting alat sabay konting tamis lang. Maganda siguro kung titimplahan pa natin yan. Yan. Lagyan natin chili. Yan, guys. Sabay bawang. Bawang ba to? Lagyan natin na ito, guys. Yan. Ayan. Lagyan natin ng spring onion. Subukan na natin kung ano magiging lasa na ito. Ito pa lang yata yung paresan na nakita ko na may isang itlog, nilagang itlog, 120, sabay naka-Java rice na. So, tikman na natin itong Yun guys, ko-correction ko lang. Bali ito pala, ground chicharon din pala, guys. Hindi bawang. May bawang pala dito eh. Pero hindi. Ayun na, yung ground chicharon pala. So, tikman na natin yun guys. Yung beef chunks. May lechong kawali guys eh. May chicharon bulaklak. So, tikman natin with Java rice naman. Maganda dito, naka Java rice talaga. Guys, sa parisan ni Manay. Ayun guys, ang lalaki ng beef chunks. Sheesh. Di natalo yung 120 nyo. Nabuha natin. Grabe yung beef chunks nila lalaki. Hindi yung parang giniling yung pares. Kalimitan kasi yung ibang pares, ganun. Kaya maganda dito, unlimited taba. Pwede ka mag-request. One to sawa. Subukan natin. Last bite, guys. May beef chunks tsaka taba. May beef chunks tsaka taba. Last bite. Panalo, panalo. So yan guys, kung gusto nyo makatikim ng ganitong klaseng overload pares for only 120, dayo na kayo dito sa Pares ni Manay. Dito lang yan mismo sa ilalim ng overpass ng Blue Bus at saka Palar Pinagsama. Open sila 24 hours. Ayun lang. Salamat. Enjoy ka na to.